Binababalaan namin, pumunta kayo sa pwesto niyo, huwag dito. Gusto namin maging mapayapa. At gusto namin ipaabot sa gobyerno na huwag silang manggulo. Pag hindi niyo ginawa, wala kaming kasalanan. Kayo ang gulo, hindi kami. Paalisin niyo ang mga tauhan niyo within 20 minutes. Tandaan niyo yung mga pulis, kunin niyo ang pangalan. Para malaman natin, pag nakita niyo hindi atin, tandaan niyo.
Akala niyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Magwawagi ang katotohanan, ang